Magandang araw mga kalapatids. Uh, Kuya Toybits na naman para magbigay ng update dito. Nandito po tayo ngayon kay Nakamura Loft mga kalapatids. So papakita ko po sa inyo, etong pong kulungan ni Mister Nakamura. Napakaliit lang po. At makikita, mapapansin nyo, walang, walang trapdoor. Dito sa alaga ko rito, wala pong ano, uh, walang flyer. Karamihan kasi na sinasalihan ni Mister Nakamura is O L R. Pansinin nyo, etong kulungan na to na napakaliit lang. Pero para sa atin to malaki na. Pero dito sa Japan, napakaliit po nito. Ito pong kulungan na to, ang karga po nito, mga, mga matitindi. Mga imported, uh, mga finisher ng O L R at saka mga champion ng O L R. Dito, ngayon may mga bago na naman siyang imported pero hindi ko pa alam. Kasi bago sa paningin ni Kuya Toybits, pero aalamin pa natin kung saan galing. Bagay, nakalagay sa singsing, pero mas maganda kung maitatanong ko doon sa kasama ko kasi siya ang nag-unbox, siya ang kumukuha sa airport pagka may mga bagong imported dito kay Mister Nakamura. So papakita ko po sa inyo para meron naman akong ma, ma ano sa inyo ngayon, may update po sa inyo dito sa kaganapan dito sa Mister Nakamura Loft, mga kalapatids. Tara, papakita ko po sa inyo itong mga kalapate. Ito po yung mga kalapate ni Mister Nakamura. Yung iba natin mga subscriber nung nakita na po ito. Itong ano na to, para sa mga bagong subscriber lang po natin. <laughs> Kung sakaling gusto nila makita itong mga uh, kalapate ni Mister Nakamura, yan oh. Kagaganda po. Kagaya niyang itim na yan. Tuturo ko po yung itim na yon. Kaya galing Canada yan. Kaya itim na yan. Oh. May Taiwan din po rito, dalawa. Tapos karamihan, uh, Netherlands ang import dito, tsaka A U. Yan. Ang ganda ng kulay nila. Tsaka grabe mga katawan nito mga kalapatid, solid. Ganon din sa amin, pero mas nauna rito nakapaglugon, kaya magaganda ng katawan nila. Kasi ano, obserbahan ko po, pagka naglulugon ng kalapate, medyo uh, pumapayat. So, andito po tayo ngayon sa cock section. Puro cock po ito. Yan, oh. Okay, pupunta po tayo sa hen section. Yan, oh, may double door siya. Safety safety. Puro kahoy. Pero sa Japan, ay dito po, mahal pong pagkakagawa nito.
Andito naman po tayo sa hen section. Andito po, tatlo. Doon sa kak kasi hindi ko pa na, hindi pa na-introduce sa akin kung sino yung mga winner ng O L R. Pero dito po sa hen section, tatlo po ang back to back at saka meron pa pong isa. Bali, three consecutive year, tatlo rin po yung nanalo dito po sa ating group dito kay Mister Nakamura. Yung unang araw ko na pagdating dito, nung un-, unang araw ko na naglinis, yun, inintroduce sa akin ni Mister Nakamura yung, ah, champion sa O L R. Yan, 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 oh. Yun. Itong checkered na to, yan. Kasi na, namumukha ko siya dahil doon sa singsing niya. Tinanggalan nila ng ano yan, ng sensor eh. Pero pinalitan nila yung singsing. Ayan yung una na inintroduce sa akin ni Mister Nakamura na champion. Eh, lintik po naman ng katawan. Talagang solid. Yan. Ang kulungan ni Mister Nakamura, ganyan, oh. Dito yung colony breeding niya. Tapos, ayan, mga tungtungan ng kalapati, makikita nyo. Ganda, kahoy, plywood. Ayan po, Netherlands. Kasi pansinin nyo, ang Netherlands po, N L, yung singsing niya, may kalawit sa likod, may saksa, may lagayan ng sensor. Yan, ang daming nakasensor dito, mga kalapatids. Yan yung mga galing sa O L R. Ito, bago rin to. Ah, cowboy para sa atin, may balahibo sa paa. Sabi ni Mister Nakamura, nung dumating to, magandang kalapati raw to, kung maliit siya na hen. Pero imported po yan. A U. So, punta po tayo sa labas. Papakita ko po sa inyo yung labas. Ah, tapos na rin po tayo magtrabaho. Kaya, share-share ko lang po sa inyo itong kaganapan dito sa Nakamura Loft. Papakita ko po yung paligid ng kulungan. Ito po, kung nakaharap ka doon sa may mga building, nasa right side po tayo. Yan po ang kulungan niya, oh. Aliit lang. Tapos yero, naka-double wall ng plywood. Tapos may kisame rin. Yan, oh. Pansinin niyo, walang ano, walang trapdoor. Oh.
Ganda sana kung may flyer dito mga kalapatids. Maraming uh, marker yung mga kalapate, yung mga matataas na building. Eh, ewan ko, eh, yan ang nadatnan natin. Tapos pansinin niyo po ang kulungan. Bukod sa nakatornilyo sa bakal, nakatali pa po yan. Kasi pag humangin dito at may bagyo, napakalakas na hangin yan. Oh. Ang dami nakatali, oh. Nakabinder pa yung bubong, oh. Punta natin para makita nyo. Marami rin pong ano rito, mga layang kalapate. Ayan, oh, kagaya niya, no? Mga laya, oh. Mga, ano, Japan nitoy. Yun, ang dap dapuan nila, oh. Yun, yun sa ilalim ng bubong na yun. Yan, ang kulungan ni Mister Nakamura. Ito mga kalapatids, may papakita po ako sa inyo. Yung square na yan. Yan. May screen, di ba? Sa, dito sa banda rito, saka dito sa mga side. Kung sa atin yan, sa Pinas yan mga kalapatids, napakagandang kulungan yan. Ah, kulungan ng mga big time sana yan, no? Kung ako lang dyan, talagang kulungan yan. Ang laki, oh. Ayan, nasa, mas mataas pa rito sa building ni Mister Nakamura yan. Sampung palapag yan. Tapos yung, siguro yan, yung lagayan ng ano yan. Hindi ko alam kung ba't may kwadradong ganyan dyan. Ayan, oh. So ito, mga bagong building na yan, matataas na yan. Nung dumating ako rito, ang mga bagong naipatayo, ayan, bago yan. Itong to, bago yan. Yun, meron na naman isang bago. Ah, hindi, dati na yan. Meron pa rito sa likod, ginagawa. So ito, ang taas na building, oh. Yan po ang, ano, ang paligid ng kulungan ni Mister Nakamura. Napakatataas na building. Ito, tuwang-tuwa ako rito, eh, oh. Yan, oh. Napakaganda sanang ano yan, loop niyan mga kalapatids. Tignan natin sa bandang harap. Pagka uh, Tuesday, Thursday, may mga tao rito sa opisina. Pero pagdating ng Sabado, ako lang po mag-isa rito, tsaka yung parang security guard nila dito sa uh, building ni Mister Nakamura. Oh, ang taas, oh. Nandito tayo sa tuktok ng building, oh.
No? Yun, yan tayo nagdadaan, pauwi. Ganda-ganda ko rito, oh. Kung sa, sa akin lang to, kulungan talaga yan eh. Laking kulungan sana niya, no? Ano kayang ano niyan sa loob, mga kalapatids? Yan. Oh, so, yun lang mga kalapatids, ang update ni Kuya Toybits sa inyo ngayon. Ah, pinakita ko lang to sa mga baguhan na subscriber natin. Pinakita ko lang tong ating loop kay Mister Nakamura. So mga kalapatids, i-follow niya rin po yung reel ko. Ah, para makita nyo rin mga maiksing video, mga tungkol din sa mga kalapate. Kaya paki-follow na rin mga kalapatids yung ating reel po ni Kuya Toybits. Ayan. Kasi nga po malungkot dito kung hindi tayo nagkaganito, nagba-vlog o naggagawa ng mga reel, yung nakikisabayan tayo sa uso, eh malungkot. Kaya ito, parang naisi-share ko na rin sa inyo yung dito po sa Osaka, yung mga building, yung mga loop po na pinagtatrabahuan ni Kuya Toybits. Yan. Napapakita ko na rin po sa inyo. So hanggang dito na lang po, dito na po natin tatapusin itong maiksing video sa inyo mga kalapatids, para lang meron tayong mapag-usapan kasi nga mahirap magtrabaho nag-iisa. Kaya buti na lang po nandiyan kayo mga subscri-, subscriber ni Kuya Toybits para may nakakausap siya. Eh, naikikwento ko na rin yung mga kaganapan dito sa ating trabaho. So, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat sa tumatangkilik sa YouTube channel ni Kuya Toybits. Huwag po kayo magsasawa. Like, share, and subscribe na lang po. Arigato po. Yung reel po ni Kuya Toybits, wag niyo, ay panoorin nyo na rin po. Suportahan nyo na rin po. Arigato. Bye.